Isang linggong bayanihan ang muling isasagawa sa mga paaralan sa buong bansa sa pagsisimula ng Brigada Eskwela twenty twenty-five. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, ito ay isang tradisyon bilang bahagi ng preparasyon sa pagbubukas ng panibagong school year.
Umpisa na tayo ng Brigada Eskwela, which naging tradisyon na po yan, uh, kung saan uh, nagsasama-sama ang mga komunidad and uh, no less than the President will lead us sa launch ng Brigada Eskwela. At uh, one week long yon, uh, inaayos natin yung ating mga schools.
Kaugnay nito, hinihikayat ng DepEd ang buong komunidad na magkaisa at makibahagi sa inisyatibong ito upang matiyak na ligtas, maayos at handa ang mga paaralan sa pagbabalik ng mga mag-aaral.
At syempre nagpapasalamat tayo at syempre ano, nananawagan rin tayo sa ating mga kaibigan sa pribadong sektor na at sa mga iba't ibang komunidad na tumulong dito sa uh, kanilang mga eskwelahan, sa kanilang mga komunidad na uh, nangangailangan ng tulong.
Nilinaw naman ni Secretary Angara na hindi obligadong magbigay ng pera ang mga magulang para sa Brigada Eskwela. Dagdag pa ng kalihim, boluntaryo at hindi sapilitan ang pakikiisa sa nasabing aktibidad.
Ah, hindi. Hindi required yan. Kung gusto lang ng ano, voluntary yan dahil bawal yung uh, mag-require kami ng mga magulang.
Ngayong taon ay muli nang ibabalik ang old school calendar, gaya ng ipinatutupad noong bago magpandemya kung saan nagsisimula ang klase sa buwan ng Hunyo at nagtatapos ng buwan ng Marso. Kaya ayon sa DepEd, full blast ang ginagawang paghahanda ng ahensya para sa pagbubukas ng school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Jed Neresina, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.